Ayan. Hello guys, welcome back again to my channel. May <laughs> mag road trip kami <laughs> pupunta ng ano, Sambat.
Diyan ata banda yun. Ayun, yun, yun, yun. Yung pinasukan na yun, yun.
Ah, hindi, ano to, Padre Pio.
Yun.
Diretso lang po. Ah,
Ay, hindi ako lumampas.
Ah, diretso lang, diretso. Sige, ituturo ko na lang sa'yo.
Lumampas, lumampas.
Mamaya kakaliwa ka.
Lumampas na pala, no.
Sige po. May pagkaakyat doon.
Mm-mm.
Ay, Kuya Paano, ang dami. Oo, may mga papaya. Si yung I C ba, nagagawa kaming kawayan na pader kay Jackie.
Hmm. Kung walang ano, pomelo. Ang daming kainan dito, mama.
Yung ganda,
Oo, yun ang ganda.
ganda, kubo, kubo.
Kainan.
Oo. Dito ako gustong pumunta sa susunod na.
<laughs>
Si ate mo, yayain mo. Sila at susunod na uwi niya. After ng birthday.
Subdivision yan sa likod. Yan po ang bilihan ng karne dito. Ayan.
Nung bumili tayo dito.
Oo.
Kaya pala may
Ayan, nakakain kami dyan. Yung green na yun.
Dito?
Oo.
Ayan o.
Kumain
ang dami na.
Meron ako, meron mama dun sa may
kami dyan.
Dito talaga sar ang ano, sariwang karne nun, dami.
Oo. Sarap ng ano nila dyan. Gupo, mami.
Ayun oh, suha, luya, dami.
Mm.
Yun, sa gilid. Dami luya. Siguro harvest nila yun.
Best.
Mm-mm, to.
Ang ganda ng subdivision. Uy, ang ganda ng bahay. Ano bahay ba yan? O ano?
Uy, ano naman to?
Oo.
Kainan!
Kainan yan.
Coffee! Magkape, coffee!
Oo, bago yan dyan.
Wow, magkape, coffee.
Bago.
Ano, ang dami palang ano dito.
Uy, ang ganda ng bahay, oh.
Sa Santa Clara, kuya, meron din doon kainan yung...
Ay, ang cute. Tignan mo yung gate niya.
Ano nga yun, be? Ano nga yun? Luna.
Luna, ang ganda.
Ay, may...
Hmm.
Tanawa.
Watermark Tanauan. Eh, saan po ang San Roque?
Oh, ito pala yun.
Santo Tomas pa rin po, ayun, no?
San? Ay, unahan pa ang San Roque.
Ah, nahan pa po nito?
Oo. Hindi na tayo makakarating doon, San Roque.
Diretso lang po, no?
Oo, tapos kakaliwa ka na dito sa ano, yung may stoplight doon na McDo, Jollibee, yun, doon ka na mag-ano.
Ah, okay po. Ah, stoplight sa may mo.
Oo, yun.
Dito tayo dumaan nung nagpunta tayo ng Alfonso.
Ang dami na tayo natuklasan ngayon.
Oh, yata.
<laughs>
Dito
Dito
<laughs>
ba yun? Dito ba?
yun.
O, maganda kasi kuya, may sasakyan talaga, as in, ano.
Dito tayo dumaan nung pumunta tayo Alfonso. Napatanawan muna, di ba, bago ano?
Ah, ah.
Pag dito yun na yun.
Ma
Bangko Makiling. P N B.
Mamamalengke tayo dito. Alam mo na, be. Alam mo na. Hindi ako makaluto, ah.
dito sa Tanauan.
Tulog na ako, ah.
Papunta kami na Sambat.
Diretso.
Oo, diretso. Ayun na, nakita mo? Yun o, Sambat. Ayun, may sign na kulay puti na yon. Ayun o, sa unahan.
Ah, yun po.
Oo, yun.
Hindi ko makita yan.
Ay, parang welcome yung nasa itaas. Yun yun.
Hindi, Sambat, Sambat niyo kuya. Nakasu nakasign ng Sambat ang pangalan.
Kaya nga, yun na yung, ayun, yun, yun.
Ah, ayun, yan, yan, oh. Yun, Sambat. Ayan, oh. Kita mo?
Saan? Saan?
Ayun, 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 oh.
Ayan, oh.
Ay, ayun.
Oh, yun.
Oo.
Sambat.
Ay, yan pala. Ano yan, Sambat na yan? Ah, barangay? Ano yan?
Parang, oo. Yan. Dito kami sa Sambat. Punta kami ng palengke.
Pala.
Mga gulay, ayan. Dami dito sa Sambat, Tanauan. Daming pakwan. Talong. Ayan, lemon.
Puro maliliit na to. Ito, kuya. Ito. Tama na yan. Madali mabulok.
Ito kuya, paki...
Ito, hindi ka kuha. Ayan, dami sili. Mahal ang sili ngayon. four hundred ang kilo. four fifty kilo, ganyan. Super mahal. Ito, maliit? Ah. Yan, Tanauan Trading Post. Kuya, sa beans. Ah. Dito talaga yung bagsakan sa Sambat, guys. Ayan.
Akin na lang, akin na lang tong plastic. Yan ko yung sa may paanan ko.
Oo.
Putik yung ano ko.
Paputik.
Sumuot pa sa paa ko yung ano. Ito ba? Hindi, taapakan ko lang doon sa sasakyan. Saan kaya ito pwedeng ilaglag?
Ayan, dito po yung ano, bilihan.
Ah, dito pa to.
Kaya gabi lang kayo pupunta dito, guys. Para mamili. Kasi mas mura sa gabi. Yan, bumibili si kuya ng Baguio beans. Yan pala, oh, malaki pala. Oh. Isang kilo. Isang kilo ng patatas is ano? ninety? Oh. Kuya, may patatas ka na? Ah. Pipino, kuya. Akin na. Meron na? Yan, pinamili namin, guys. <laughs> Isang dami dito. Mabili. Sa tambakan. Yan, ano yung patula.
Ate, one fifty po, ate.
Kamote, may kamote ka na, kuya?
Ate, one fifty.
Ay, yung kamatis pala. Kamatis, kailangan yun. I-kompleto.
Sibuyas. Saging kaya.
Yung pong S M, eight fifty. Yan pong, yung small, seven.
Ang daming luya.
Sa kilo na lang.
Labuyo.
Ay, Brenda, yung laing.
Nako, napakamahal, ha? Ha?
Laing. Meron siyang laing dito.
Ito po, ay isa na po.
Para katapat ng dalawang daan.
Ah, patola, patola, dalawang daan na lang.
Kami pauwi na.
O, okra po, okra.
Ba, dili kita na.
Okra patola.
Hindi mo yung mahahabol sa kanila. Ano magbabisit?
Wala si Brenda.
Ayaw ko makipagtalo.
Dito, ang dami.
Doon na lang dalawa ngayon, sama mo doon.
Napaka magkano dito ang mind mo kayo.
Ayaw ko makipagtalo.
Ay, ate, kin sila ang kilo.
Tatlo. Libre yan.
Oh, dalawang daan na lang ang patola. Pag may dalawang daan, may patola na.
Mamaya mag-aantay ka lang yung oras na yun. Kita mo nung nakita sa may dambala.
Ano oras na?
Mayroong hindi masyadong hinog, kuya. Ayun, hindi ko makita si Brenda. Magkano yan? Isang ano?
two hundred ang kilo.
two hundred po isang kilo.
Mm. Yan, para sa laing. Wait lang.
one forty po ang kilo.
one thirty na lang. Benta namin one fifty.
one thirty po, para may lima.
one thirty na lang.
Kano karo?
Para linggo-linggo dito kami nakuha. Sige na.
Carrots po.
Mapili na tayo.
Wala, tatlong kilo sitaw po yun.
May sitaw na.
Meron na.
Are, talong.
Talong, kuya. Magkano ang kilo niya?
Isang libo na lang po, are.
Isang libo na lang daw yung eh, hindi na ito maubos.
one three po ang bigayan sa loob.
Baka hindi man.
Wala pong buhay. Kasama siga.
Po, sita, pipino.
Yan yung pako.
Labuyo, kuya. Sigarilyas.
Pako yan, ano?
Yan, pako.
Ano yan? Kangkong?
Oo.
Talbos ng sili po.
Lagay ho ay talbo.
Ah,
Huwag mong bubuksan. Baka na ang buhok.
bala ko.
Kasama siga si Ano? Po, isa.
Kuya, yung labanos.
Palaya?
Ay, ang palaya, kuya. Wala pa.
Magkano kilo?
Palaya, palaya po.
Magkano ang palaya?
one thirty. one fifty po sa taas.
Ayan, ang ganda. Ang dami nabili na ang
Makikinis po yan.
Eh, wholesale naman yan.
palaya eh.
Ayan, may walong kilo, three four pa ho.
Wholesale?
Yan na lang butal ko.
Magkano yan?
one one ko na lang yan.
Naku, mahal pala.
Hindi kaya.
Maganda naman po yan.
Kahit one thousand fifty. Kunin ko sa one thousand fifty. eight and three four yan.
Hindi kaya.
Di kaya.
Wala na, nakapamili na.
Ayan, may saging.
Marami kami galing bukid doon.
Basta lang si pareha sa pareha, hindi ka maaari.
Okra, okra.
Meron na po.
Ah, puta nga, dito pa na pare ko. Sige, ciao. Pare.
Ay, hindi. Ayan, ang dami na namin pinamili. Meron pa yan sa likod, compartment.
Saan tayo lusot nito? Dito?
Ikot na lang tayo, no? Pag ganun.
Oo.
Pwede ba?
Ito pa uli ang mga bilihan ng gulay. Mahal ang gulay kasi ngayon. Ayan, pakwa. Ayan, guys. Yung ampalaya, saan na ba yung nakita natin ampalaya?
Ilang piraso yan? Sampu nga. Ito lang, mas mura yung kuha na lima, ano, masok yung kuha nila.
Hmm?